Ayan, good morning, kapwa. Ito po yung puro mangosteen. Ah, dragon fruit pala, <laughs> dragon fruit. Ayan. Haba ng dragon fruit. Oh, may bunga ah.
Oh, sira, oh.
Sira ito, sira.
Oh, tingnan mo. Ayan, oh. Oh.
Ay, sayang, pwede to, oh.
Kunin mo. Oh.
Pwede yan eh. Kakainin mo kalahati.
Ayan. Sisira nga. Nubukbok. Ano?
Dragon fruit. Ayan, nakapitas tayo, oh. Dito sa bahay ni Jake Colderia. Ayan, magandang magandang umaga, kapwa. Titignan natin yung bahay ni Jake Colderia. Ayan, sa mga sponsor dyan. Ayan. Kung sino po ang makakapanood ng video ito. Ayan, kumakatok po kami sa inyong mga puso. Ayan. Para mabigyan po natin ng konting tulong ang ating kaibigan, si Jake Colderia. Kita nyo ang kanyang bahay. Oh. Ito po ang kanyang munting tahanan. Si Robot, dyan din natira. Ayan po, kapwa, ito po yung kanyang bahay. Oh, kangkandampa. Ayan. Ayan po ang kanyang bahay, tabing ilog. Oh. Ah, ganda.
Oh. Ayan.
Oh, ay, nandiyan ang tulugan nyo.
Oh.
Oh. <laughs> Ito ang kanyang gatungan.
Oh.
Ayan, ulam. <laughs> Tabing ilog.
Hindi yun.